Ang sabihin mo, wala kang ibang maisip na content, nagpapakalat ka na lang ng fake news. Pwede yang mag-cause ng panic. Sabi pa ng isa, naku po kapatid, mali yang ipinapangaral mo. Ang pinapangaral ko po ay yung mga nakalagay sa Bible na pwedeng maganap po dahil yung mga biblical prophecy, whether you believe it or not, mangyayari po yan. Kung inihula po yung kapanganakan ng Panginoong Kristo at nangyari po, pinarapisa yung kanyang pagkakatawang tao bilang Diyos, yung pagsilang niya, yung kamatayan at yung muli niyang pagkabuhay, yung kanyang pangalawang pagparito, asahan natin na mangyayari. Kung ako ay walang maisip na content, hindi po yun big deal sa akin, kapatid. Kasi kahit hindi po trending ang i-post ko, kahit konti lang yung mag-views po, okay lang po sa akin. Kasi po, naniniwala ako na mapanood man ng dalawa o lima po ito. Nag-umpisa ako ng konti lang po yung mga nanonood at wala akong ibang interest sa ibang tao na kailangan mapanood ito ng maraming tao. Hindi ko po hinangad po yon, mga kapatid. Ang nais ko lang ay ma-spread po yung Word of God. Sa pamamagitan ng mga video, malaki pong tulong po iyan. Yung ilalagay natin yung Word of God po sa mga content, sa mga video, at sa kahuli-hulihan po, hindi takot yung ini-inject, kundi hope. Kundi po yung purpose ng Panginoon. Bakit may mga bagay na ganito? Bakit may mga propesiyang nagaganap na ganito? Bakit ganito po yung nagaganap sa current event po natin? Nakatakda na po yan, mga kapatid. Para lang po sabihin ko sa inyo na hindi po yan pagdikit sa trend. Alam ko po, mga kapatid, yung iba nag-iisip na bakit ganyan yung ginagawa ko na mga content, di ba po, related sa uh, nature, current event. Ganun naman po kasi talaga ang Word of God. Connected po siya sa mga nangyayari sa mundong ito. Kasi po, yan po mismo ang sinabi ng Panginoong Jesus sa Matthew chapter twenty-four. Ibig sabihin lang po niyan, sovereign ng ating Panginoon. Na yung sinabi niya noon ay nangyayari ngayon. At hindi ibig sabihin hindi niya kontrolado ang lahat. Alam na po niya yan, yung Bible po from the beginning, yung creation, pagdating po sa Revelation, end times. At ang ibig sabihin niyan, because Jesus is the Alpha and the Omega. Siya yung una at siya yung wakas. Alam niya po yung mangyayari, kaya nga po siya yung Savior po natin eh. Kaya nga po, kahit hindi po trending yung i-post ko, wala pong problema. Konti lang manood, hindi po ako nagpo-post ng araw-araw na iba-iba yung content. Minsan po, clips lang po, kaya naman, repost. Kasi po, as a pastor, ang hirap pong ibigay po yung time lahat sa social media. It's a part of my ministry lang po, mga kapatid. And I pray na marami pang i-reveal ang Panginoon sa pamamagitan ng mga binibigay niya po sa akin. I'm just an instrument, mga kapatid. Kaya nga po, pag ako po ay naglalabas ng mga content, ng mga topics, pinagpipray ko, pinagpa-fasting ko, hindi lang kung ano yung makita ko, hindi lang kung ano yung parang trend ngayon, no. Kung ano yung nakalagay po sa Bible. Kasi po, mawawala ang lahat ng ito, mga kapatid. At mawawala po yung Inaasam po natin ang mga bagay sa mundong ito, pero yung salita ng Diyos, yan po yung mananatili. Yan po yung tatandaan natin. Kaya minsan, kahit sobrang old na po ng topic sa Bible, gumagawa ako ng content, mga topical, kasi po, hindi po mawawala po yan eh. Yan yung salita ng Diyos eh. Sabi nga po ng Isaiah chapter forty verse eight, ang damo ay natutuyo, ang bulaklak ay nalalanta, ngunit ang salita ng Diyos ay mamamalagi magpakailanman. Niniwala po ako na yung mga malayong mga kamag-anak, pamilya ko, mapapanood po yung mga video po na ito. Yung aking mga magiging anak, mga miyembro po, mapapanood po ito. Babalik-balikan yung mga video po na ito na magbibigay po ng pag-asa dahil salita ng Diyos po ito. Hindi ko salita, hindi salita ng kung sino, kundi yung salita po mismo ng Panginoon. At yun yung gusto kong i-share sa lahat. Yung salvation nagmumula sa ating Panginoong Jesucristo. Yung panampalatayanan natin yung ginawa ng Diyos at patuloy na lumakad sa kalooban niya. So yun lang mga kapatid. God bless you.